無啊，揾唔到佢啊！
唔知啊。 <laughs> 點解啊？幾點啦？冇返嚟嘅。
喺度等佢。
Hindi ko alam kung asan yung kapatid niya. Nag-ikot-ikot. Asan na yun? Hindi kasi ano, nag-ikot-ikot yun. Wala na. Sabay kasi kaming nag-ano, exercise yung kapatid niya. Laging nag-iikot-ikot yan dito. So, hindi ko alam kung asaan. Taba ko guys. Ewan ko asaan. Parang ano na ito, magtago-taguan. Di naman nagkulang ang pag... Walang dalang cellphone yun. Di nagdadala ng cellphone niya. Thank you so much sa lahat po ng mga nag-follow sa akin. At saka, ayun. Saka minsan, huli na ako nagpa-follow. Nag-appear naman sa notification ko is mag-follow back. Minsan, nagpa-follow ako ng mga one hundred followers. <laughs> Pina-follow back ko kasi minsan pagka-busy. Ayun siya. Acho! Cho! Ciao, Lala! Ciao, La! Lipen! Hi, hi! <laughs> Ayun siya. Kasi mag-ano na isa seven o seven, seven twelve na. Saka ano na nangyari doon kay tanda ko. Ay, pray ko lang si tanda. Medyo mahina ng aking tanda. <laughs> Kailangan na ba mag-for good ni Inday? Basta bigay nila sa akin yung L S ko. Walang problema. Uy, laki-laki na din ang L S ko ah. Hindi ko alam kung magkano na. Kapag ka naka ten years ka dito, malaki na ba yun? Papacompute tayo sa labor. Ay, naku Lord. Pero mahaba pa yung buhay ni tanda ko kasi mahaba yung tenga niya. Grabe ang haba ng tenga ng tanda ko. Ang haba ng tenga nila. <laughs> Ganun daw ba yun? Mga pamahiin. Taba ko guys. Hindi ko makontak si nanay. Hindi ko makontak si papa. I don't know why. Mahina yung signal doon siguro. Ano nangyari sa mga signal? Magpapatinan ulit ako. Dami ng puting buhok. Bye guys! Thank you so much for watching! Bye!